Bala yan po, tayo po ay laking tuwa oh, ng pagkalusong natin ngayon. Opo. Gawa ng bumungad po sa atin itong mga itlog ng itik. <laughs> Ay talaga nakakatuwa oh. Nice. Panalo. Oh. Panalo. Oh. Quality, nag-iitlog na siya. Oh. Butit di natutok yan ng aso, bagong bago oh. Galain pa natin oh. Nagbigay na, oh yun oh. Panalo. Nagbigay na siya ng itlog. Oh. Shhh. Narito na pa man din yung aso. Apat. Quality. Atin pong gagalain pa. Wala pa po tayong lalagyan, no? Egg picking. Ay, jackpot. Quality. Panalo to, panalo. Ito na ho yung pinapangarap natin na tayo makakaitlog. Chuchu, uwi na muna, dali. Uy. Dali, baka matukoy ninyo eh. Titingin pa po tayo dito. Panalo. Chuchu. Apat. Talaga po naman nakakatuwa ay ano. Yung baga sa tagal mong hinihintay tapos ay andyan ah. Oo. Bali hindi rin po natin masabi na yung itik natin. Siguro nung nakaraan, kumbaga ngayon ko rin lang po napagtanto. Kaya hindi ba ano, o nag-iitlog siguro. Baka hulugon. Oh, lugon ba? Yung balahibo. Ay di ngayon lang uli nakarecover. Yun po siguro yun. Ngayon naman nagbigay na sila ng itlog. Tapos ay sinamahan pa natin ng ibang tandang. Oh. Ayos. Panalo to.
Yari nga eh. Panalo sa itlog. Yan ang delikado, uwak. Bali ngayon po naman yung itik nasa gitna. Nandyan, nagagala sila dyan. Bali yung pong ating inahin ay 11. Dalawang lalaki, siyam. Kung po kaya niyang mag-itlog, halos araw-araw yung isa ay kaya niyang ibigay ang itlog. Bali tayo po yung maglalaga ngayon ng itlog ng itik. Ayan, oh, may green. Oo. Yan po naman may tubig na. Panalo yung ating itik. Talagang sabi ng iba ay tama po ay huwag lang daw may inip. Ano po. Ito po, hindi natin kinainipan yung ating itik. Ayun, may itlog na ngayon. Dumami na po yung kalapati yun, no. Isang lumpon, no. Nadagit ng isa. Yan po yung mga kalapati yun, no.
Ayos din yung crates eh.
Dami. Ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. Siyam yung kalapati. Eh, dagit ng isa oh. Kita kaya yun oh. Astig. Siyam po yung kalapati oh. Mukhang nadadagit na ng isa natin dito eh.
Bali, ginawan po ulit natin ang trap. Oh. Ayan. Oh. Papunta dun sa bahay. Yun oh. Trap, ang dami ho kasing kalapati. Pupuntahan po natin dun, ating paparundahin. Papalibadin po natin yun, andun lang sa kamutihan. Yun po yung maraming kalapati. Oh. Yan na po yung kalapati. Oh. Para siya lumipad. Yan na, yan na, yan na oh. Yun na, bababa na dun sa trap. Oh. Yun, bumaba na sa trap. Doon na bumagsak oh.
Ayan na po sa dayami. Oh. Yan na po ang ating itlog. Oo. Maigi rin. Oh. Mga ilang minuto pa po. Oh. Ah, luto na siguro to. Nay po. Ating hahanguin na. Lalagyan lang ho natin ng mainit. Ah, ng malamig na tubig. Diyan na ho natin tinaktak yung tubig para tumigas yung abuhan. Napakasustansya. Bali, ito na po yung ating itlog ng itik. Ayan. Pagkainit pa pala. Mababantuan ng tubig durong init.
Pampalakas ng resistensya. Ay, ang sarap nito. Bagong-bago po. Yung pong balat ay itatapon ko sa malayo. Oh. At baka matukyan ng aso. Pangangain po ba? Ay di tayo walang maaabot lagi. Oh. Init. Asin. Ang ganda, dilaw na dilaw. Tayo po pala magkukontent pa ng ano. Ito po sabi ko suka ng niyog. Iba lang yung kanyang lalagyan po ba? Yung dating lalagyan ng suka. Ikukontent din po natin yan. Tapos tayo gagawa pa ng suka. Para pampagana natin. Ano. Isang tip po ano sa itlog. Ang itlog po na nabili ninyo, kumbaga mapapansin niyo po yung iba ay dilaw na dilaw, ano po. Yan po ang fresh na egg. Pero po pag yung mapansin nyo, kumbaga wala po naman akong ano, kumbaga disclaimer lang ano po. Pag po yung parang medyo may mapapansin ho kayo parang medyo maitim-itim na yan yung hindi po naman po yung bulok, kumbaga medyo maitim-itim na. Yung po ay stock. Opo. Tip lang po ano po. Yung po naman hindi makakaano hanggat hindi siya bulok. Pansinin niyo po yung itlog na maalat, para yung ganun, yung po ay yung luma. Stock. Malalaman po natin sa nilaga. Maano po yung ganito, mataas ang vitamina. Suka. Sarap. Kakain po. Dalawa lang po ang ating inilaga at yung pong iba uulamin natin prito. Oh, aba, pagkain eh. Sabas po ito tinitinda. Ah, fresh na fresh oh.
Wala po sa bukid daw. May minindal, tatrabaho. Minsan ho din eh ano, dami merienda. Hindi trabaho. Minsan naman, dami, minsan ho naman, dami, dami trabaho, wala merienda. Baliktaran lang ho. Kain po. Salamat po sa inyong pagsama po. Yan, ingat po palagi. Happy lang. Bye.